Hindi po gaano kalaki ang naitutulong nung magbigay ka ng stars, magbayad ka sa mga malalaking content creator para po na ma-monetize ka at magkaroon ka ng chance na ang inyong Facebook, ito po ay kumita ng malaki. Kasi na-experience ko na po ito siya, na ako po ay nagbayad ng content creator. Nagbayad din po ako sa may someone na binayaran ko po ng pera para po magkaroon ako ng followers at subscribers sa YouTube. Tama po yun. Nagkaroon tayo ng followers or subscribers sa YouTube channel o sa Facebook natin. Pero ito po ang lilinawin ko po sa inyo. Hindi po ito nakakatulong para po na kumita ka dito sa Facebook na malaki. Bakit hindi nakakatulong? Kasi oo nga, may nag-subscribe sa'yo o may nag-follow sa'yo, pero kapag nag-post ka ng video, hindi po din sila manonood sa'yo. So, lugi ka lang. Diba? Kasi nga, na-monetize ka, nagkaroon ka ng views sa isang video dahil binayaran mo, pero hindi ka kikita. So, yung fake na engagement, yung fake na mga followers, at ibig sabihin niya yung mga binayaran, hindi totoo na dahil sa mga video mo kaya kilala ka at tapos pinalo ka. So, ang pinakamaganda po na followers and viewers, dahil po na ikaw ay talagang nagsikat o nakakuha ka ng views, followers o subscribers from your video. At lalo na kung yan ang nandiyan na picture ay mukha mo. So yan po ang malaking tulong talaga para monetize ka at kapag nag-post ka, papanoorin pa nila kasi maging excited sila. Okay? Kasi naranasan ko po ito. Nag-post ako ng aking sariling video, pero kaunti lang talaga ang nanonood. Pero yung ibang pinopost ko na mga video, marami ang nanonood. So kaya ang nangyayari po, dumami yung followers, pero kapag dating sa video mo na ikaw na nag-post sa sarili mong mukha ay hindi pa rin, hindi po kakikita kasi nga hindi naman ito yung na-monetize. So ang pinakamahalaga po na matutunan po natin, no, na kung tayo man po ay gusto natin na kumita, gusto natin na maging talagang totoong vlogger, no? So kailangan po mag-post po tayo ng sarili nating video na ginawa at Hinayaan lang natin na ito po ay mamonetize ayon po doon sa mga video na pinopost natin. Hindi dahil doon sa mga binabayaran natin. Kasi katulad nga ngayon, alam naman natin na marami pong nagbabayad ngayon sa mga malalaking content creator para po na dumami yung kanilang followers. Pero maniwala kayo sa akin, marami pong umaabot na ng 60,000 followers, 100,000 followers, pero hindi pa rin sila mamonetize. Kasi yung mga followers nila, mga galing lang doon sa ano, at tawag na follow to follow, at the same time galing doon sa mga binayaran mo, at the same time pinopromote ka ng iba. Maganda naman yun, nakatulong sa iyo yun. Kasi 5,000 followers, pwede ka na pwede ka na ma-monetize. Pero hindi maganda doon yung sa matagal na proseso doon sa ano mo, sa tinatawag na views. Kasi kailangan ng 60,000 na minute views. Tapos doon sa engagement, kailangan 600,000. At mayroong 5,000 na followers. Mayroon kang post na kahit na paano sa loob ng isang buwan ay mayroon kang post na nagre-raise o 2 buwan na lima, tatlo, lima hanggang higit pa na mga video. So, yan yun po ang ano, paraan na tama talaga ways ng kung gusto maging content creator. Kasi pag hindi mo natin ito nagawa na ito para sa nagbayad tayo ng tawag yan, yung malalaking stars, nagbayad tayo sa someone para lamang po ano, may tulong lang dito, yung followers lang yon. Pero pagdating po sa views, ito po ay nagadepende pa rin kung gaano kaganda ang atin pong mga content at talagang mapapakinabangan nila, napapasaya sila. So yun po yung paraan, no? So sana magising-gising tayo. Mas the best pa, may naitutulong pa. Halimbawa lang, no? Ikaw ay gusto mo lumago yung channel mo. Magpalaro ka. Sarili mong style sa loob ng Facebook mo. Kahit gumastos ka ng malaki, darating yung time na talaga naman. Dahil alam ko na marami manonood sa'yo kapag ika'y magpapalaro. No? So, iwasan mo lang maggamit ng mga terminology. Yung gagamit ka ng GCash, gagamit ka ng kung ano, pera. Kasi bawal po yun. So, may ibang strategy doon para po maiwasan mo na ikaw ay ma-demonetize o magkaroon ka ng violation. Okay? Kasi bawal din po yun. Yung magpapakita ka ng pera, babayad ka ng mga ganito, ganito, ng halaga, or magin man doon sa ano natin, sa ating pong stars na mag-send ka ng stars para i-follow ka lang. So, bawal na po yun ngayon. Kaya ngayon, ang gawin po ninyo, mas maganda yung natural lang na paglago, no? Nag-post ka ng video, nagustuhan ng tao, nag-trending ito, pagkatapos pinollow ka nila dahil sa magaganda mo content. So yan, pag tinuloy-tuloy mo yan, alam mo magandang pasok, darating yung time na ikaw ay mag-ano, ikaw ay aasenso at talagang kikita ka sa pagba-vlog mo. So God bless, at sana ito po ay nakabigay tayo ito ng idea sa inyo. At kung ikaw po ay na-aware sa bagay na ito, no, ay patuloy niyo po ako i-follow at suportahan niyo po yung aking pong mga pailalang video na sinashare po dito. So God bless!